sa actress nga si Tony Gonzaga na may sa iyang maternal figure suot ang usaka strapless white dress ni Katap Online. Usaka online fan account, Alang Kang Gonzaga ang may post sa hula Boy sa Instagram o di credit kini sa stylist na si Kim Yap apan na huwag na ang hula Boy sa iyang personal account. Ayon na ibang mga stylist na may post sa mga imahe ni Gonzaga sa shoot Sama nilang Macy Dionido o Denisco Ochoa. Kaya duman dumang ni Aging Buwan, di kontorma ni Gonzaga ang iyong pagsabak sa unang anak nila sa iyong banang ang sigaret po Soriano. Unang gibalita ang pagmabdos ni Gonzaga ni Adong Pebrero. Kapag si Gonzaga nagpasabot ngawa wa, nag-i-anunsyo ang balita tungkol kayo naghuwag pa siya sa approval sa iyong doktor.